Tuwing weekend, dinarayo ng mga mahilig magmotor ang Marilaque Highway sa Rizal. Yun nga lang, marami ring pasaway na rider na nagdudulot ng disgrasya sa lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Bea de Guzman.
Time check, mag-aalas 6 ng umaga, and for today's video, papasyal tayo sa isang dinarayong road trip destination ng mga kapatid nating motorista. Let's go!
Ito ang mahigit 100 kilometrong Marilaque Highway. Marilaque, na ang ibig sabihin ay Marikina, Rizal, Laguna, Quezon. Dinarayo ito ng mga riding enthusiast bukod sa walang masyadong sasakyan, zigzag pa. At sino ba namang hindi mapapawaw sa magandang view? Samahan mo pa ng mainit na taho at masarap na mga kakanin.
Madalas po ba kayo dito?
Minsan lang po, pag ano, halimbawa, holiday, ayun, weekend, yan.
Kayo po, ma'am?
Ganon din, asawa ko siya.
At kung coffee lover ka, abay kaliwa't kanan yan dito. Si Gladys Ocampo, naabutan kong nagre-relax sa tabing kalsada. 4 na taon na raw siyang bumabalik-balik dito.
Iba kasi, ang sarap sa feeling pag nandito ka. Yung 1 to 1.5 hour na biyahe from QC, tas mapupunta ka dito. Sulit.
Malapit lang.
Malapit lang.
Pero gaano man kaganda ang lugar, may kaakibat din itong panganib. Kaliwa't kanan ang mga road sign dahil accident prone ito. 50 kilometers per hour ang speed limit, 30 kilometers per hour naman sa mga kurbada. Dapat chill ride lang, pero may ilang pasaway. Bank to the left, bank to the right. Ay, ingat-ingat mga kapatid! Si Gab Santos, dating rider lamang pero ngayon isa na ring photographer. Linggo-linggo siyang umaakyat dito para pitikan ang mga rider.
Hilig ko kasi yung photography, ma'am, at yung pagbabiyahe. Dito kasi, ma'am, yung view ng paligid, yung preskong hangin. Parang dito po kasi yung pahinga ko, ma'am, eh, pagka wala pang ginagawa.
Ang ilang aksidente, sapul sa kanyang lente.
Siguro, ma'am, kada panik ko dito, mga dalawa, tatlong aksidente po ng motor. Nag-i-slide, may nasisirang pyesa sa motor, nababaklas, ganun po.
Nandito tayo ngayon sa tinatawag na DC o Devil's Corner. Sabi nila, dito kadalasan nangyayari ang mga disgrasya. At kitang-kita nga, may mga bakas pa ng mga sumemplang na motorista.
Noong isang taon, 46 na aksidente ang naitala ng Rizal Police sa Marilaque. 3 naman ngayon.
Self-accident.
And yung hindi tamang paggamit ng kalsada. Minsan nag-overtake, overspeeding, yan yung mga cause ng accident dun sa Marilaque na na-record natin.
Mas pinaigting na raw ng pulisya ang pagbabantay sa lugar at pagbibigay babala sa mga tinaguriang kamote riders.
May mga municipal disaster risk reduction and management na katuwang ng ating kapulisan sa ground para magresponde pag may mga road crash incidents dyan sa Marilaque, and they're deployed there 24/7.
Ang pagiging responsable sa kalsada, hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa kapakanan ng iba. Kaya ride safe mga kapatid. Bea de Guzman, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.